Take three na siya guys.
So what's up mga kabods, sa naa na punta karon sa atong bag-o nga serye sa pagpalupad og tabanog. So karon mga kabods, gi-prepare na nila uncle ang uh, mga tabanog nga ilang ipalupad. So first fly nato is kining Batman nga gamay. So ang magtugpo ani kabods is si Ramil.
Ay.
So kini mga kabods, sa makita ninyo medyo lingas-lingas gyud ang tabanog kay amo ra ning gitestingan gyud nga ipalupad ning mga tabanoga kay bahalag minus kay ang hangin. Ang amo lang ani nga malantaw kung unsay diferensya.
Wagi hangin. Woo, hangin.
Ay, sayaw man guys.
Wagi hangin. Wagi. Wagi hangin. Wagi ang hangin. Ito orang hangin layo pa kayo. Ya, mo na ito ito.
Pak, alak.
So sa inyo makita mga kabods, ang atong first nga attempt is mura gyud siya namumba. Bugsok gyud siya. So dari mga kabods, gina-adjust na nilang kabods ang galong.
Guys, take three. Take three na siya guys.
Adjust na po na akong galong ani.
Ah, guys, gisasayaw gitu guys.
Pero pa kani malupad sa una. Nabuang ito banuga kay.
Oh.
So ani mga kabods, makita mo ninyo nga gasaya gyud ang tabanog.
Arap na eh.
Na.
So diri nga attempt mga kabods is pag namumba na pod.
Ito arap na eh.
Tara guys. Pag.
So kining gilupad mga kabods is lahi na pod ni siya nga tabanog, which is ang first attempt ani is gapamumba gyapon. So dari mga kabods, makita mo gyud ninyo nga medyo steady na gyud ang iyang paglupad tungod kay medyo gikusog ang hangin ani nga mga panahon.
Sayaw gitu guys.
Bratan tig control guys oh.
So makita nato si Kabods dire. Grabe nga pagpailin-ilin sa hangin mga kabods.
Kabods guys. Medyo yuki-yuki na hangin. Murag sa hangin gitong problema ganina kulo ah. <laughs> Hmm, sa hangin na to kay. Yan kabods guys. Oh. Isa. Karamil na sab. Lupad ang isa. Successful na successful.
So dire mga kabods is okay naman ang hangin, medyo kusog-kusog naman muna naka-decide sila nga ipalupad nila ang duha ka tabanog.
Pero guys, apa si Ramil guys. Medyo luhag ka Ramil guys.
So medyo gi-cooperate man gyud ang hangin. Morning steady ang duha ka tabanog, makita man gyud ninyo mga kabods oh. Dire makita ninyo mga bata ang ga maneuver sa atong tabanog, gitudloan sila ni Kabods unsaon ang proper sa pagpalupad og tabanog.
Ang Karamil guys, kinaman.
Kung kanus-a mo arya og kanus-a pod mo bira.
Ibuang ginagya natin ini. Gubot ng langit ko. Sa mo tawag dagang tabanog.
<laughs>
Gubot ng langit. Tingog ba?
Tudloan ni Kabods guys.
Ang katasi mo to kon. Sana tukta na siya ito tabanog ka.
So dire nga part gipasagdaan na ni Kabods ang mga bata.
Tingog yung
Medyo kuha-kuha na nila unsaon pagpalupad.
ito may may itoon. Mel. Ha?
May na kayo mo drive guys.
Hmm.
Para di nato kuan ba?
Ari may kauban karon guys. Si Maki og si Josin. Hi lang.
Hello. Hello mga igot.
Tudluan yung call.
Kita ni Justin dito ah.
<laughs>
Hello. Hello, food. Hello.
Baka guys.
Oh, muna ang baka si Pisot. Muna akong baka si Pisot. Pisot.
Imuntad.
So diari mga kabods, sa mo nang gi panawag ang mga tabanog.
Sige.
Makita ninyo mga kabods oh, nga naa gyud siya hangin gyud. Kay musukol pa man gyud siya.
Lo.
Hagkap yung karamel ko lo.
Tigmo kawayan kay.
Oh guys, doon na kayo guys.
Kani mak, kani mak. Yung tigisa mak.
Smooth kay nga landing guys. Uy.
So mao ra to mga kabods, salamat sa pagtan-aw.